Hello, hello, ka-chubbies! Medyo magtatanghali na, so magluto na tayo ng ulam. Ngayon ay araw ng Miyerkules. Kaya bumili ako kanina sa ano, sa yung kolong-kolong naglalako ng ano, isda. Nakabili ako ng isang pirasong yellowpin. Medyo may kamahalan siya, ka-chubs, 100 pesos. Ngayon, eh, aano ko siya, lalagyan ko mamaya siya ng gulay. Pinapabili ko pa ng miso kung may miso mabibili yung aking junakis. Kaya half cook ko lang siya para medyo maalis naman yung lansa. Then mamaya, iluluto natin yan. Yan na, ka-chubs, kumukulo na yung ano, yung ginisa ko lang yung bawang, sibuyas, kamatis. Tapos ito na yung isda natin na ano, na hinalf cook natin kanina. Yan, lalagay na natin. Nilagyan ko pala yan ng ano, ng konting asin. Tapos, hindi mawawala sa akin yung omami, konti lang. Tapos ito, sinigang sa miso. Ito yung ilalagay natin dyan. Para may kakaiba kasing lasa yung miso, ka-chubs, pag nilalagay natin sa isda. Tapos since walang nabiling ano yung anak ko, walang nabiling mustasa. Ayan, pechay na lang. Importante lang talaga may gulay kasi bet na bet ko na naman ngayon kumain ng gulay. Ayan. Yan, hindi na yan gaanong malansa kasi ang ano, ang yellowpin, medyo malansa talaga yan. Kaya ang ginagawa ko dyan, hina-half cook ko yan pag prito. Yan siya. Mamaya pag malapit ng maluto, lalagay na natin yung pechay. Ayan, nilagay na natin yung ano, yung pechay. Siguro mga 10 minutes. Hindi naman kasi din pwedeng lagain mo rin ng todo yung ano, yung isda kasi baka magkalasog-lasog din yan. <laughs> Yan, paglambot mamaya niyan, pechay, luto na. Tikman natin yung ano, sabaw kung okay na ba. O, sakto lang yung asim niya. Sakto lang din yung asin. Ayan, paanuhin lang natin maluto yung pechay.
Ayan na, ka-chubs, about mga 5 minutes lang. Ayoko rin kasing lagayin ng todo yung gulay. O ayan na, luto na ang ating yellowpin sa miso. Kumain tayo mga kachabi. Kung nagustuhan mo yung pagluto ng miso, nagustuhan mo yung ulam na yellowpin, try mo naman kachabs mag-like, mag-subscribe. Salamat, salamat. Happy Wednesday sa atin. Good vibes lang tayo para happy ang life. Thanks for watching, kachabi.